Magandang araw mga kaibigan. Pag-usapan natin itong pahayag ni Speaker Martin Romualdez. Nasabi niya, people trust us. Mga tao daw nagtitiwala sa kanila o sa kanya, sa kanilang partido, yung Lakas C M D. Uh, sa balita ng Inquirer dot net, ito yung article, oh. Romualdez tells Lakas C M D bets, people trust us but don't be complacent. Complacent. Huwag mag-relax, uh, sabi niya. House Speaker Martin Romualdez urged on Friday his party mates in Lakas C M D, C M D not to be complacent and prove they are worthy of votes, even if voters already trust them. Ah. Romualdez, in his speech during a meeting with fellow candidates from Lakas C M D in Tacloban City, said that the party's growing membership shows that people trust their party. This, Romualdez said, should prompt party members should prompt party members to continue the good things they were doing. Ano ba yung good things? Ah, yung AKAP siguro. Ito ang kanyang statement. Oh. Napakalawak ang ating hanay. May Lakas C M D na handang maglingkod. Iisa lang ang layunin natin, ang ituloy ang magandang nasimulan para sa ating mga kababayan. Yan ang kanyang uh, speech sa campaign, kick-off ng campaign period sa Leyte. Ano pa? Yan. Yan ay patunay ng tiwala ng taong bayan sa Lakas C M D. Pero hindi ito dahilan para maging kampante. Mas lalo nating dapat patunayan na karapat-dapat tayo sa tiwalang ibinibigay. Wow! Galing! Ang tagumpay ay hindi lang nasusukat sa dami ng boto, nasusukat yan sa kalidad ng ating paglilingkod pagkatapos ng halalan. Panalo man o hindi, tuloy ang serbisyo. Wow, palakpakan naman natin ang ating uh, speaker. Hmm, ano pa?
Kaya pa naman.
<laughs> Ito pa, dinagdag niya.
Ay.
Romualdez also appealed for a clean and honest election while promising that he would continue working for the good of Leyte. Sa lahat ng kasama nating kandidato sa Lakas C M D, mga kapartido, kaalyado at kaisa sa serbisyo, panahon na para muling ipakita sa taong bayan ang klase ng liderit, lideratong tapat, subok at may puso. Tuloy ang ating serbisyo. May God bless our campaign. Yun po. So, pinagtitiwalaan daw sila ng taong bayan. Ano naman ang masasabi nyo? Gaano kalaki yung tiwala? Okay. Speaking of tiwala, I don't know kung al-, nakarating na ba kay Speaker Martin Romualdez yung resulta ng Publicus Asia Survey, March fifteen to twenty. I don't know kung alam niya na yung kanyang trust rating at saka yung, uh, distrust rating. Napakababa po sa top five government officials. Si Speaker Martin Romualdez ang may pinakamababang trust rating. Ang kanya is only ten percent. Bumaba ng three percent mula nung fourth quarter nung twenty twenty-four. Naka thirteen percent siya nung December. Ngayong March, ten percent na lang. Ang distrust rating niya, sixty-one percent of the respondents sabi na wala silang tiwala kay Speaker Martin Romualdez. Sa kanyang pinsan, ang Pangulong Marcos Junior, ganon din. Sumadsad, lumagapak ang kanyang trust rating. Noong December of twenty twenty-four, twenty-three percent ang nagtitiwala sa Pangulo. Ngayon, sa bagong survey ng Publicus Asia, thirteen percent, ano, fourteen percent na lang ang nagtitiwala sa Pangulo. Samantalang ang hindi nagtitiwala, distrust, is sixty-three percent. So makita mo, negative na, negative, uh, ang net trust rating nilang magpinsan, negative. Si Speaker Martin Romualdez, ano siya, negative, uh, ilan to? Negative fifty-one percent.
Samantalang si P B B M is negative forty-nine percent. So, ano yung sinasabi nilang nagtitiwala ang tao? Pwede siguro, yung ten percent nagtitiwala. Kaya lang, paano naman yung sixty-one percent na hindi nagtitiwala? Okay, magbasa tayo sa mga comments. F B Pamor, sabi niya, Congressman Romualdez, you are joking. Those who trust you today only trust the money that you gave, because after all, it is not your own money, but it is people's money. But on election day, the final judgment will then be given to the right candidates that truly look after the people's welfare. Hmm. Sino pa? Tom Mascareñas, kilala ko ito. Mga traidor, sabi niya. Eh. Rod M. Junior, you must be in the cloud Cocoland, Romualdez. Henry Chavez, only the congressmen like you trust each other because of the taxpayers' money that you're spending like your own, but surely people of this country don't trust you anymore. Anyway, uh, kanya-kanyang perspective. Ayan ha. Marami daw nagtitiwala kay Speaker Martin Romualdez at tignan natin pagdating ng eleksyon. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating mga videos. Nakakatulong tayo ng malaki sa tribong Talaandig dahil ang ating sweldo tinutulong sa kanila. Namimigay tayo ng yero at pako para ma-repair ang sira-sirang bahay ng tribo. Panoorin nyo ang video na ito.
Dai ito na itong hotdog mo dai be.
Kay magkuha pa.
Pero
Ginulan sad mo ay.
Gana isa?
Kay magulan na niya.
Wala na ko'y gunitan eh.
Ah, karon te, unsa imong maistorya nga karon naka gaatop na gyud mo?
Mm.
So karon oh, manindot na nga gatan-awon, dili na mo labi na karon nga gaulan, di na mo matuluan.
Mm. Mm.
Unsa imong maistorya, te?
Mm. Magpasalamat tas kami sa Ginoo ug sa nag-sponsor ani ug nagtan-aw sa video. Labi na ninyo.
Oh.
Salamat sa ninyo nga.
Oo.
Nga magpadayon ang tabang kay daghan pa sad nagkinahanglan ani.
Daghan pang nagkinahanglan og tabang.
Oh, daghan pa nagkinahanglan og tabang nga inaani gyapon.
Oo, hinaot nga magpadayon.
Kay daghan pa naglisod og mga buslot ilang atop.
Oo, daghan pang nangabulsot ilang atop.
Mm.
Oo, so daghan pa ang galisod nga mga tao nga gaulanan pagyapon ilang balay.
Lagi. Mm.
Daghan pang nangandoy.
Oo. Daghan pang nangandoy sa inyo lang dire, daghan gyud ang mm, ang mga bulsot ng ilang balay.
Daghan gyud. <clears throat> Daghan pa gyud. Bisag diha sa atbang oh, ingon gani sila.
Mm, ilang balay gyapon.
<clears throat> Mm.
Sige lang, magampo lang to sa Ginoo nga magpadayon ani ang panalangin.
Magpadayon ang oh, panalangin sa Ginoo.
Oo, sige te. Salamat te.
Oh, salamat sa ninyo.
Oo, mo na ni ang ilang balay, bag-o na gyud. Og nindot na gyud nga tan-awon.
Mao na nga ang buslot nakapakan.
Oo, kadtong bulsot, ah, wala na. Kay napulihan nagbag-o nga yero.